Multo sa hospital.
Check kay Sanchez yung mga CCTV, bakit ganyan?
Patingin ng bangga. Nasaan yung ano, pipe?
Babaeng pugot ang ulo sa CCTV, nabangga ng rumaragasang jeep.
Ayun, oh, bilis. Ayun, ayun.
Nakapangingilabot na multo sa bahay at maligno sa talon. Kaya kung ready ka na, ay tara. Ang videong ito ay nakunan sa isang hallway ng ospital na post ito sa Reddit noong 2020. Di umano ang babaeng ito ay nasa hallway at habang may hinihintay siya ay kinukunan niya ang paligid. Nang out of nowhere ay biglang may makapture nga ito. Mag-isa lamang ang babaeng nakatayo sa hallway ng ospital. Well, yun ang inaakala niya. Pero malinaw sa pamilya ng babae na hindi lang ito nag-iisa dahil meron palang nakunan ng babae na hindi nito napansin. Panurin mong maigi ang footage. Matapos niyang i-check ang gumagalaw sa hallway o wala naman itong nakita. Well, kung mahirap mang sabihin kung ano ang imaheng ito ay ayon sa mga viewers, ay isa itong paranormal. Tila ba isa itong mukha? May mga nagsasabi ring may katawan ito, maaaring isa lamang itong case ng pareidolia. Pero kung ganun man, ay bakit ito gumagalaw? Bakit tila ba may umiihip sa buhok ng babae? At ang creepy atmosphere na bumabalot rito ay talaga nga namang nagbibigay ng goosebump sa mga nakakapanood nito. Well, gaya ng ibang video ay naging misteryo din ang video ito at naging palaisipan sa kung ano nga ba talaga ang nakunan.
Oh, sino? Nakapula, yung nakapula. Ayan, sa'yo.
Ang video ito ay nag-viral at nakunan ng CCTV camera.
Saan galing yan?
Pagmasdan mong maigi ang babaeng naglalakad along Maligaya Street.
Ang galing doon sa may ano, UNESCO. Ito sa may Maligaya Street yan.
Ano yung alas ko?
Dito na biglang mawawala ng ulo ang babaeng nakapula.
Ayun, diyan na mag-uumpisa mawala yung ulo. Ayun, nakita niyo?
Ano yan? Glitch ba yan? Sino nasira yung CCTV natin?
Napatanong pa ang lalaki kung sira nga ba ang CCTV na nagkukos ng glitch.
Yun o. Oh, grabe. Dapat ipacheck kay Sanchez yung mga CCTV.
Ito, tingnan.
Bakit ganyan?
Ayun, ayaw mawala yung ulo.
Pati nga nung bangka. Asan yung ano, pa-play ko?
Ito yan.
Maaaring isa lamang nga itong glitch pero ang susunod na mangyayari talagang nakapangingilabot.
Camera ano?
Tignan mo yung jeep dito. Ayun, no? Bilis!
Ayun, nawala ng preno.
Ayun. Ayun. Tang, kaya lumila.
Pati nga nung bangka.
Exactly mga kamulti, ang parehong babaeng nakapula na nakunan sa CCTV na walang ulo ay bigla na lamang nabundol ng dumaragas ang jeep.
Asan yung ano, pa-play?
Jesus. Hindi talaga makakaligtas. Yun nga eh. Lasing ba yung driver? Gago yung driver.
Ang magkasintahang ito ay nagstay sa bahay ng tita nito. Nang out of nowhere, bigla silang makarinig ng ingay downstairs. Mind though, walang tao rito maliban sa kanila.
Alright, so this is like really crazy. What the heck? Dude, what is going on?
Well, hindi na-capture ng camera ang ingay pero merong kakaiba sa video ito na dapat mong malaman. Ang Victorian house na ito ay pagmamayari ng tita ng lalaki. Nag-travel abroad ang tita nito kaya naman inatasan silang bantayan nito kasama ang girlfriend nito. Ang bahay ay napakalaki at may mga antigong kagamitan sa paligid.
Aunt is overseas for the week, and she asked me and my girlfriend to come and there's a camera just watching us right now. Hey, Auntie.
Ang tanging bagay lamang sa loob ng bahay na hindi antigo ay ang mga CCTV camerang nakalagay sa paligid. Kahit na malayo ang tita ni Isaac sa bahay, gusto pa rin niya itong bantayan. Isang gabi habang tinitingnan nito ang camera ay may napansin itong kakaiba. Agad niya itong ipinadala kay Isaac at habang nasa loob ng silid ang girlfriend ni Isaac ay ito ang nakunan. Watch closely or you'll miss it.
It turns out na ang ingay na naririnig nila ay sanhi pala ng isang pintuan. Pero kakaiba ang isang ito dahil marahan itong nagsasara na tila ba may nagsasara nito. Although natakot sila sa eksenang ito ay mas matatakot pa sila sa susunod na mga mangyayari. Well, bago ang clip, ayon sa kanila ay palagiang nahuhulog ang walis na ito ng kusa. Palagian itong nangyayari tuwing gabi at lagi itong nahuhulog sa dining room. Isang gabi ay matyagang naghintay si Isaac na muling mahulog ang walis at habang naghihintay siya ay biglang ito ang mangyayari. Gaya ng dati, ang walis ay nasa sahig na naman kahit na maganda ang pagkakalagay nito sa itaas. Tila ba nahuhulog talaga ito ng kusa? Yun ang inaakala ni Isaac. Lagi na niyang dinodocument ang mga pangyayaring ito pero hindi pa niya ito na-check sa camera. Kaya naman nagpasya itong i-check ang mga nakunan. Upon checking ay nakita na nga ni Isaac ang paulit-ulit na pagkahulog ng broom. Kaya naman nag-request na siya sa tita nito na mag-send ng specific time at date ng pagkahulog ng broom na malapit sa dining room. Paulit-ulit niya itong pinapanood at chinecheck pero wala siyang makitang kakaiba until may mapansin ito sa isang particular na video. Well, ito ang nakita niya.
Labis na nangilabot ang dalawang magkasintahan nang makita na nga nila ang isang dark silhouette na siyang nakatayo sa harap ng bintana. Kung para sa iyo ay normal na ang palagiang pagkatumba ng broom, ay mas nakakapangilabot nga naman ang biglang paglitaw ng imahe at unti-unting paglaho nito. Nawawala ito sa tuwing pumupunta si Isaac sa lugar upang tignan ito. Ayon sa magkasintahan, ang figura ay kahawig ng isang bata. Well, dito na magiging katakot-takot ang mga pangyayari dahil ayon sa kanila ay may nakita silang maaaring makapag-explain ng mga nangyayari.
Alright, so we found something that might explain what happened last night. These tiles are of two children that lived here at some point. This is memorialized, yeah. They memorialized him by putting him on a tile on this fireplace, and I swear this is the kid that I saw.
Nakita na nga nila ang mga imahe ng bata na nakalagay sa tiles. Naniniwala silang inilagay ito para sa memorya ng dalawang bata. Pero wala sa kanilang magkasintahan maging ang ate nila kung ano o sino ito. Maaaring ito ang mga batang nauna pang nanirahan sa bahay. Kaya naman naniniwala ang magkasintahan na talagang nakakapture sila ng totoong multo. Kung yun man ang case, ay maaaring ito nga ang nagpaparamdam. So ano sa tingin nyo mga kamulti? Meron kayang multo sa loob ng bahay? O maaaring merong explanation na maaari mong maibigay patungkol sa video? Sa video ito, makikita ang isang lalaking binabagtas ang isang talon. Nakita mo ba, kamulti? Habang nilalakad nito ang paligid ng mahamog na talon, ay biglang may naunan sa likuran nito na nakasunod sa kanya. Isang dark resembled human figure ang makikita ang sumusunod sa kanila. May mga nagsasabing maaaring isa itong maligno o tagabantay ng talon. Unfortunately ay hindi natin alam at hindi ko rin nakita ang original source nito. But either way, ano sa palagay mo? Totoo kaya itong maligno o bantay ng kalikasan?
Sa videong ito makikita ang isang maliit at cute na batang babae na nakikipag-usap sa cabinet habang kinukunan ito ng video ng mama niya. Para sa ina ng bata na si Amanda ay isa itong maganda at nakakatuwang pangyayari dahil ang kinakausap ng anak nitong babae ay mga remains ng namayapa nitong ina. Isang buwan pa lamang itong namayapa kaya naman nang makita nito ang anak na babae ang kinakausap ito ay labis siyang natuwa. At the time of the recording ay hindi napansin ni Amanda ang nakunan nito, pero nakita mo rin ba isang dark silhouette ang mabilis na dumaan na nakunan ng camera habang nakikipag-usap ang anak nito sa remain ng mama niya. Naniniwala si Amanda na isa itong senyales na ipinakita sa kanya ng nanay niya na naririto pa ito at handang bantayan sila. Magpagayon pa man ay may mga nagsasabing that was something else at maaaring iba ito. Pero malaki ang paninindigan ni Amanda na ang nakunan niya ay ang mismong nanay niya. Pero ikaw, kamulti, ano sa palagay mo?
Once handed out these unnerving comics haven't left us after all.
Kung minsan ay may mga bagay nga talaga sa mundong ito ang hindi kayang ipaliwanag at kung minsan ay magpapakita pa ito mismo sa iyo.
They linger, just as familiar, in the afterlife.
No, es posta, boludo, es posta. Pobrecito. Mirá, mirá, mirá. Boludo, vení, mirá.
Es una nena.
Vení, boludo.
Umani ito ng iba't ibang komento na di umano'y edited lamang ito at merong cut sa video. Pero ikaw, kamulti, nasa iyo ang husga kung may napansin ka bang kakaiba. Either way, isa nga kaya itong multo o maaaring gaya ng sinasabi ng iba, edited lamang. You will be the judge.